Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kalingap, mga kababayan. Ngayon po, andito po ulit tayo sa isang truck trading kung saan kinakabit na po nila yung wing van na nabili po nila. Yan. Sakto-sakto lang po sa truck po nila. Oh. Parang sinukat. Boss, kanina pa kayo?
Oo. Alas 6, alas 6. Alas 6, no? Alas 6.
Saglit lang nyo na nadali. Hindi niyo po yata kasama si sir ngayon.
Kasama?
Na?
Wala siyang kasama.
Ay, hindi niyo kasama. Ito po yung ano, truck po nila na kinabit na lang tong wing van. Yan. At ikutan natin dito po si sir. <laughs> Sakto lang ah. At ito po yung nabiling wing van. So marami pa po itong proseso. Balik kakabit pa po nila yung makina. Yun pong mga hose na kukoneksyon para po tumaas itong wing van niya, itong wing. Yan, yung pakpak. Kaya po ito tinawag na wing van, eh meron po siyang parang pakpak. Yan.
Atas. Okay, abi, tono?
Ito po ay ang haba po nito ay 20.
Ha?
Ha? Yan. So maya-maya lang siguro to, tapos na nila to. At ito temporary lang po nila ito na ikakabit at pagdating po nila dun sa kanilang area, doon na nila ipa-finalize. At may biyahe lang po nila papuntang Davao. Yan. Ang ganda, sakto. Tsaka swerte po nila dito sa nabili po nila na wing kasi bagong-bago pa ho. Wala pa itong sira. Ang ayusin na lang nila dito yung hose at saka yung pagkabit po nila ng motor, tsaka yung kanyang tailgate. So kung gusto niyo pong bumili po ng iba pa pong mga wing van na bago, ito marami po dito. Marami po kayong pagpipilian. Mga yan. Mga sariwang-sariwa po yan. Yan po yung mga Japan na surplus. Original po yan.
Kompleto po yan, ready na po. So mostly po ang binibenta po dito mga wing van. Ito po, may mga ganda po ng mga tailgate po nila oh. Yan. Galing po talaga ito sa auction. Napanalunan po nila sa bidding. Yan. Ito po, mayroon pa po dito drum side. Pangalan nito. Dropside. Meron po silang dropside dito. Na napakaganda ho. So, dumami. Nung isang araw wala pa ito eh. Ito bago. Bagong dating po nila yan. So, sa nais po bumili ng mga truck, mga wing van, dropside. Ito po, mayroon din pong Closevan. Tawag lang po kayo sa aking number na nasa screen po. At sa bawat pagbili niyo po ng mga truck or mga sasakyan or minivan, sa akin ay may sa akin po ay meron po tayong mga kababayan po na matutulungan sa kabundukan po ng Mindanao. At siya nga rin po pala mga kababayan, mga kalingap. Tumatanggap din po ako ng mga used cloth, mga gamit na mga damit na ipapamigay po natin sa mga katutubo. At tawag lang po kayo sa akin or message po kayo sa aking messenger. At kailangan ko yun mga kapatid po nating mga katutubo na pinupuntahan po natin sa kabundukan po ng Mindanao. Kung magustuhan niyo po itong aking video, pa-like, comment, and share na rin po para mas mapalawak pa po natin ang ating channel. At paki-message niyo po ako sa aking messenger, Kalingap Turak, na nakalagay po sa screen at ang aking number. So yun lang po. At saka siyempre po, supportan din po natin sila Val Santos Matubang, ating vlog, Kalingap Rab. At hanggang dito lang po aking vlog at ingat po tayo lagi and God bless. Bye bye po.